So meron siyang charge na 15 pesos. Pag nasa abroad ka ay 250 ang charge. So susubukan. Yan, i-withdraw. Aman. Yan, process na yung ano. No, nandito ako ngayon sa Laoag City. Meron kang makikitang ano dito, Mark 1 Laoag. Pupunta ako dito sa may isang PNB ATM dito. Susubukan natin kung makaka-withdraw tayo ng 15K dito. So nandito yung kabayan BDO ko. Susubukan kong mag-withdraw ng 15K dito. So itry na natin mag-withdraw. Ipasok yung ATM dito. So magkano yung kaltas, magkano yung kinakaltas pag nag-withdraw ka sa may PNB, no? Ito yung PIN mo. Na-type mo na yung PIN. At withdraw cash. Pindutin lang to, touchscreen to. Then, ang issued locally ay 15 pesos. So, meron siyang charge na 15 pesos. Pag nasa abroad ka ay 250 ang charge. So, susubukan na natin. Yes. Saving. So, 15K. Yan. I-withdraw yung 15,000 pesos. Then, yes. Your transaction being processed, no? Then, subukan natin 5,000, no? Kasi hindi siya mag-exit. 15,000, 5,000, yes. 5,000 muna. So, nag-exit ka, hindi ka pwede palang mag-withdraw ng ano dito, ng 15,000 pesos. Kundi mag-withdraw ka ng small amount. Yan, naka-withdraw ako ng ano dito, 5,000. So, subukan ko ulit mag-withdraw ng, susubukan natin yung 10,000 uli. Then, pasok natin yung ATM dito. Then, itry ko yung 10,000 pesos dito. So, yung PIN, enter, withdraw cash. Meron siyang charge na 15 pesos. Yes. Saving. Then, 10,000. Then, yes.
Ano yung ATM? So, na-process na yung 10,000 pesos dito. Nandito yung amount. Yun, process na yung ano. So, na-withdraw na natin yung 15K. Dito yung resibo ko, guys. Makikita mo yung resibo ko ngayon ay yung balance, di ba? Makikita mo yung available balance na 73. So, meron siyang nag-withdraw ka ng 10,000 pesos. Then, susunod dito yung resibo ko ay nasa 5,000 pesos. So, ang PNB, kung mag-withdraw ka dito sa may PNB, malapit lang yung dito sa may palengke. Diretso lang yung sa may Jollibee. Nandito yung Mark 1. Yan. Makikita mo yung Mark 1 dito. At saka Magic Appliances. Yung harap nito ay may PS Bank. Nandito yung PNB ATM sa kabila.